Philippine Air Force. Mas papalakasin pa ang pilot training kaugnay ito sa pagbili ng 20 o higit pang multi-role fighter jet habang ito ay nagmo-modernize at nagpapalawak ng joint operations kasama ang Navy nito. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ang mga piloto ng Pilipinas ay nakikibahagi sa unang pagkakataon sa mga multinasyonal na laro ng digmaan sa ibang bansa, ang Pitch Black War Games na kinasasangkutan ng 20 Indo-Pacific at European na bansa sa isang malawak na lugar ng Hilagang Australia. Ang mga ehersisyo ay kumukonsumo ng 1 milyong litro ng aviation fuel sa isang araw dahil ang mga fighter jet mula sa United States, Britain, Australia, Singapore, Japan at South Korea, bukod sa iba pa, ay sumusubok sa mga taktika at kasanayan sa digmaan. Dinala ng Pilipinas ang apat sa kanilang 12 FA-50 fighter jet na gawa sa South Korea. Ito ay para hasain ang mga kakayahan sa mas advanced na mga jet para sa modernization program nito. Sinabi ng hepe ng militar ng Pilipinas na si Romeo Brawner nitong buwan ay inaprubahan ng pamahalaan ang isang desisyon na bumili ng mas mabilis at mas nakamamatay na mga multi-role jet fighter.
MRFs. As to which one, wala pa hong decision. As to how many, wala pa hong narating na decision dito. At kailangan po natin talaga itong mga multi-role fighters. During the anniversary of the Philippine Air Force, nakita po natin yung FA-50 jet fighters natin, no? At kung gaano sila kagaling. Pero kulang pa ho ito.
Sinabi din ni Pascua na kailangang isara ng Air Force ang isang malaking teknolohikal na agwat habang ginagawa nitong moderno ang mga fighter jet nito, kabilang ang pag-angat ng mga kasanayan sa piloto. If we have to acquire more than 20 multi-role fighter, kailangan talagang mag-step up. Nariyan daw ang Philippine Air Force upang sanayin at pahusayin ang kanilang kakayahan sa pagpapatakbo dahil nawalan sila ng kumpiyansa para sa air defense sa loob ng ilang mga dekada. Nakatuon ang Philippine Air Force sa maritime domain awareness sa joint operations kasama ang Navy, at ang Pilipinas ay nagpapalakas ng air defenses nito sa gitna ng tensyon sa Beijing. Nakakulong pa rin ang Pilipinas at China sa komprontasyon sa pinag-aagawang South China Sea. Lalong naging tensyonado ang kanilang mga pagtatagpo habang ipinipilit ng China ang pag-aangkin nito sa mga shoal sa mga katubigan na sinasabi ng Pilipinas na nasa loob ng exclusive economic zone nito.
Ano ang masasabi nyo tungkol dito, mga ka-mix? I-comment nyo na yan. Salamat sa panunood, mga ka-mix. Ako ay magiiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat, mga ka-mix, sa susunod na video na ulit.